Ito na guys, yan ang puno na yan. Yung So hi guys, welcome to my channel. So karon guys, naipapakita na ipapakita ako sa inyo na kakaibang puno. At ito po guys, para matuklasan nyo kasi itong puno na to nung pagbagyo, yung ano lang, kalahati lang na tanggal, pero pagtanggal may parang may Mama Mary sa loob. Papakita ko sa inyo guys. Sige guys. Ito na guys, yan ang puno na yan, yung na tira nung bagyong Odette. Yan po guys, malaki puno po to, pero yung kalahati natanggal yan. Pero di natin alam kasi yung puno na yan may may Mama Mary sa loob po. Kasi pag nilapitan mo hindi halata, pero pag nasa malayo ka, halatang halata na si Mama Mary talaga. Ito guys, yan po. Medyo masilaw po eh. At ito naman po ang natira sa ano, bango na yung mga damo, mapal na yung mga bango, mga damo dito guys. Simula nung natamaan ni Odette, yan po. Yan, ubos yung lahat yung damo na yan. Yan na yan. Ubos na yan lahat nung pagdaan ni Odette. Pero ngayon, medyo ano na siya oh guys. Oh. Ang ganda na tingnan, di ba? Oh. Sarap ng simoy ng hangin dito. Ang lamig dito sa bundok sa, sa amin. Hmm. Hmm. Yan po ang puno guys niya guys. Hmm. Malaki po yan. Tapos nung pagdaan ni Odette na tamaan yung ano, ayun, tanggal yung kalahati. Ay, hindi naman akalain na may parang ano ni Mama Mary, yung parang mukha ni Mama Mary yung nasa loob. Kaya hindi siya basta-basta natumba nung napakalakas na ulit. Yan po. Parang pinipigilan niya. May nakatira po sa siguro dyan. Ay, guys, thank you for the watching.